Ogie Diaz ayaw ng problemahin ang pagkanta nina Fyang Smith at Chloe Allright. Kung hindi pa po kayo naka-follow, follow and share lang po para sa news update. Pinayuhan ng talent manager at host na si Ogie Diaz sina Fyang Smith at Chloe San Jose tungkol sa pagsabak nila sa music scene. Aware si Mama Og sa pambabash at panlalait sa dalawang aspiring singer ng mga netizens nang marinig at mapanood ang mga video nila sa social media habang kumakanta. Nag-react din ang mga fans ni Sarah Geronimo nang tawagin daw si Fyang na the next pop star sa album launch nito kamakailan at kantahin ang ilan sa mga hit songs ni Sarah G. Pero in fairness, may mga pumuri rin naman sa performance ni Fyang at nanawagan na tigilan na ang pambabatikos sa dalaga dahil wala naman daw itong ginagawang masama. May ilang fans din ang nagsuggest na sana'y mag-collab din sina Fyang at Chloe matapos ding i-launch ang album ng girlfriend ni dalawang time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Sa latest episode ng YouTube vlog na Showbiz Updates, nagbigay ng reaksyon ng host nitong si Ogie Diaz hinggil sa pagkanta nina Fyang at Chloe. Aniya, ayaw na niyang problemahin pa ang pagiging singer and performer nina Fyang at Chloe, kasi kapag pinroblema ko pa sila, dadagdag pa yan sa mga problema ko, eh, di ba, hirit pa ni Mama Ogs, mas magandang unawain mo na lang sila kung bakit nila ginawa yun, kasi nga, happy sila, kasi nga marami silang fans na napapasaya. Naiintindihan din daw niya ang dalawang aspiring singer bilang isa ring talent manager. Aniya, kung napapaligaya at nai-inspire naman daw ng mga ito ang kanilang supporters sa pamamagitan ng pagkanta, go lang daw ng go, sa isang kondisyon, kailangan araling maigi, kailangan mag-voice lesson ka ng bonggang-bongga, payo pa ni Mama Ogs. At yan ang totoo. Alright, thank you for watching, follow for more video, salamat.